Kaliwa't kanan ang batikos na natanggap ng broadcast journalist at news anchor na si Arnold Clavio matapos tirahin si Pasig City Mayor Vico Sotto. Habang may ilan na kumampi kay Clavio nang ipagtanggol niya sina Korina Sanchez at Julius Babao, marami ring bumatikos at tinawag siyang sawsawero. Muli ring naungkat ang isyu nito noon kay dating controversial na O F W na si Sara Balabagan. Ayon kay Clavio, lantarang paninirang puri ang ginawa ni Mayor Vico laban sa mga kapwa niya mamamahayag. Kinwestiyon niya ang pahayag ng alkalde na bago tanggapin ng mga kilalang journalist ang alok para mag-interview ng contractor na pumapasok sa politika, hindi ba nila naisip na, "Uy teka, ba't kaya handa itong magbigay ng ten million para lang magpa-interview sa akin?" Dagdag pa ni Clavio, hindi ito para ipagtanggol ko ang dalawang mamamahayag sa paninira ni Sotto, kundi ang maproteksyonan ang buong industriya ng pamamahayag na kinukuhanan ng impormasyon ng publiko. Nahaharap kami ngayon sa malaking hamon pagdating sa kredibilidad. Nandiyan ang social media na pilit sinisiraan ng mainstream media at mas pinaniniwalaan pa ng marami. Aniya pa, parehas tayo ng layunin, magkaroon ng malinis na gobyerno, pero huwag mo naman sanang isingit sa kamalayan ng mga Pilipino na ikaw lang ang malinis at matuwid. May trabaho ka, may trabaho rin kami. Respeto, walang personalan. Sa kabila ng mga batikos mula sa supporters ni Vico, naninindigan pa rin si Clavio. Sa kanyang bagong post sa social media, sinabi niya, pipiliting sirain ng mga sakim sa pera at kapangyarihan ng sino man na pumupuna sa kanyang maling gawa. Hindi ako pipi para itikom ko ang aking bibig at manahimik. Hindi ako bulag para hindi ko makita ang kabuktutan at kawalanghiyaan ng mga nasa poder. Hindi ako bingi para di ko marinig ang hinaing ng marami sa kanilang abusadong namumuno. Bilang mamamahayag, pangako, iingatan ko ang totoo. Hindi man ito maging popular sa marami, maninindigan at maninindigan ako. Matitigan kong diretso sa mata ang bawat mamamayang Pilipino na ako ay naging tapat sa aking propesyon mula noon hanggang ngayon.